Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador Filipino.
Historiador.
Sa laki ng iskandalong kinasasangkutan ng pamilya Discaya ngayon, bunga ng mga palpak at ghost project sa kanilang kumpanya na ngayon ay kansilado na. Rason para magipit at kailangan na nilang isiwalat ang sandamakmak na pangalan ng mga korap na politiko at opisyal ng pugad ng mga kawatan ng D P W H. Ito ang mga pangalang lumabas sa bibig ng mag-asawang Discaya.
Kami si Pacifico F. Discaya the Second and Cezarah Rowena Discaya, mag-asawang nasa tamang edad, parehong Pilipino. Number, number one. Number one, noon two thousand three, kaming mag-asawa ay tinayo ang kumpanya na pinangalan namin Saint Gerard Construction. Ipinarehistro namin ito sa D T I, nakakuha ng contractor's license at nagsimula na lumahok sa mga pribadong construction projects. Number two, kinalaunan nagsimula na rin kami na lumahok sa mga government projects. Natuklasan namin na hindi naging madali ang trabaho sa mga government projects. Madalas ma- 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 mahirap ang paniningil ng bayad at matagal bago kami mabayaran ng, ng gobyerno. Number four, hanggang dumating ang pagkakataon, lumapit sa amin ang isang kaibigan na si Vol- Voltaire Claveria at inalok kaming magkaroon ng proyekto sa national level gamit ang aming lisensya. Number five, ipinakilala, ka, ipinakilala niya ang sarili niya na nagtatrabaho para sa isang congressman at nangakong kapag nagbigay kami ng pera ay may makakakuha kami ng proyekto. Dahil wala kaming alam sa kalakaran sa pambansang proyekto sa gobyerno, nagtiwala kami at ibinigay ang lahat ng ipon naming mag-asawa. Sa kasamaang palad, niloko lang niya kami. Naglaho siya, dala ang pera naming mag-asawa. Nagpunta kami sa D P W H para i-report ang nangyari, pero hindi nila ito pinansin. Kah- kahit ganon, hindi kami sumuko. Gusto ko pa rin gumawa, gawin ng tama ang negosyo, kaya patuloy kaming sumasali sa mga biddings sa gobyerno. Sa kalaunan, ang kumpanya namin ay nanalo sa mga bidding sa mga proyekto sa national government sa pamamagitan ng patas na bidding. Ibinuhos namin ang lahat ng aming pagsisikap para maipakita ang kakayahan ng aming kumpanya na merong maayos na paggagawa, dekalidad na resulta, at natatapos sa tamang oras.
Nagkaroon ng konting tagumpay ang Saint Gerard Construction. Kaya minabuti namin mag-asawa na mag-expand at bumuo ng ibang kumpanya tulad ng Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. Nung, nung, ngunit nung nagsimula ang makilala ang Saint Gerard Construction, dumating naman ang panibagong pagsubok. Unti-unti na, na nagsilapitan ang mga district engineers at mga regional directors ng D P W H at mga chief, chiefs of staff na mga mambabatas na nag-aalok ng mga proyektong sinasabi nilang pondo ng mambabatas. Noong una, sinubukan namin labanan ng mga ito sa pamamagitan ng pagre-report sa D P W, D P W H at pagpapadyaryo ng mga tiwaling kawani ng gobyerno. Subalit hindi sila natitinag sa mga ito. Sabi nila, dapat tanggapin namin ang realidad na dapat kaming magbayad sa mga pambabatas kung gusto po namin magpatuloy na magkaroon ng project sa gobyerno. Kung hindi, binabala, binabala nila na mata- matatanggal na sa listahan ang kumpanya namin at hindi na makakakuha ng kahit anong proyekto. Hindi namin ginusto kailanman na mapasa, mapasama, na, mapasama sa ganitong sistema, pero kailangan namin magpatuloy para sa pamilya at mga empleyado namin. Dahil sa aming paglaban sa mga tiwaling bidding, maraming beses na nami, naming naranasan na ma-disqualify ng Bids and Awards Committee ng D P W H na hawak ng mga mambabatas ng, na nagpondo sa proyekto. Dahil naiipit na ang aming negosyo, lumulubog na kami sa lumalaking utang ng kumpanya at peligro sa buhay ng aming pamilya. Napilitan kaming makisama sa kalakaran kahit labag sa aming kalooban.
Paulit-ulit kaming ginamit ng mga nasa pwesto sa sistemang ito. Wala kami magawa dahil kung hindi kami makikisama, gagawa nila ng problema ang project na, na na-award sa amin sa pamamagitan ng mutual termination o pagkakaroon ng right-of-way problem na parehong nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto. Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa D P W H ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto. Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa sampung porsyento at umaabot pa sa twenty-five percent na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap. Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former under, Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romulo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Kong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City, Nicanor Nikki Briones of AGAP Party List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madrona of Romblon, Congressman Benjamin Benjie Agarao Junior, Congressman Florencio Gabriel Bem Noel of Anwar Party List, Kong Leo de Odie Tarriela of Occidental Mindoro, Congressman Reynante Reynan Arrogancia of Quezon City, uh, Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Teodoro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Eudela of Zamboanga Sibugay, Kong Dean Asistio of Caloocan, Kong Marivic Co-Pilar of Quezon City. twenty-one. Mayroon ding mga kinatawan ng ilang politiko na nakikipagtagpo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto. Ang mga porsyentong ito ay twenty-five percent ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakayanang tanggihan. Ilan sa kanila ay sina uh, Regional Director Eduardo Virgilio of D P W H Region five, uh, Director Ramon Ariola the third of Unified Management U P M O, District Engineer Henry Alcantara, D P W H Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotle Ramos of D P W H Metro First, Pasig City, District Engineer Manny Bulusan of D P W H North Manila Deo, District Engineer Edgardo C. Pingol of D P W H Bulacan Subdeo, District Engineer Michael Rosaria of D P W H Quezon Second Deo. Karamihan sa mga kawani ng D P W H na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay Zaldy Co na dapat at least twenty-five percent. Si Kong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. twenty-five. Sa tuwing umiinom kami sa Wine Story, sa B G C at Ed sa Shangri-La Mall, sinasabi pa ni Kong Rillo na lahat ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogrammed funds at insertion na inaaprubahan ni Speaker. Ang tao ni Marvin Rillo na si Bogs Magalong ang pumupunta sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story. Si Kong Jojo Ang naman, lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni Speaker at ni Zaldy Co. Mataas ang hinihingi sa project, dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay Speaker at kay Zaldy Co.
Sa lungsod ng Pasig naman, lumapit sa akin ang D P W H Project Engineer na si Angelita Garucha para kolektahin ang parte ni Cong Roman Romulo sa flood control projects noong twenty twenty-two. twenty-eight, number twenty-eight. Pagdating ng twenty twenty-five, si District Engineer Aristotle Ramos ang sumunod na nagpakilala na bagman ni Cong Roman Romulo kung saan thirty percent ang kanyang hiningi ay para kay Cong Roman Romulo. Sinabihan ko, sinabihan ko kay D E Ramos na masyado namang mataas, ngunit sinabi niya na walang magagawa dito dahil pondo ito galing sa unprogrammed funds at insertion galing sa taas. Sa ilang pagkakataon, ang mga politiko na personal na inabutan ng halaga ayon sa hinihingi nilang porsyento mula sa proyekto. Ang pagbabayad na ito ay hindi naman kagustuhan kundi isang hakbang na ginawa namin dahil sa matinding panggigipit. Ilan sa kanila ay sina Kong Antonieta Eudela kasama ang kanyang asawa, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Nicky Briones of AGAP Party List, Arturo N. Atayde, ama ni Kong Arjo Atayde, Kong Florencio Gabriel Bem Noel of Anwaray Party List, Kong Eleandro Jesus Madrona of Romblon, Kong Benjamin Benjie Agarao Junior Bagamat naging matinding pagsubok ang kabawas-, kabawasan ng pondo na nakakalaan, nakalaan sa proyekto, pilit at matapat naming sinusunod ang bawat espesipikasyon na nakasaad sa Program of Works na nakasaad sa proyekto ng D P W H. Nakakasiguro kami na nagawa namin ng maayos at matapat ang bahagi o pace ng proyekto na na-award sa amin. Sa katunayan, hindi kami mababayaran, mababayaran ng D P W H kung hindi ito dumaan at pumasa sa maraming material testing na naaayon sa design ng D P W H. Ina-assess at ini-inspect ng D P W H ang bawat proyekto base sa natapos na parte o accomplishment. Napilitan kami na i-absorb ang kabawasan na ito na nagdudulot ng malaking, ng maliit na kita o pagkalugi sa ilang projects. Para sa, para makabawi, dinadamihan na lang namin ang partisipasyon sa mga projects. Taliwas sa mga lumalabas na may mga impormasyon sa, mga, sa publiko, hindi kailanman kami gumawa ng ghost projects. At masugid kami nag-i-inspect sa lahat ng aming mga natapos na projects. Handa po kaming tumistigo ng walang pilit at kusang loob bilang state witness at sabihin ang lahat ng nangyayaring katiwalaan ng Kamara, D P W H at iba pang mga kawani ng gobyerno upang gawin ang tama.
Kami ay lubos na humihingi ng tulong sa Senate Blue Ribbon Committee na pinamumunuan ng butihing Chairman Senator Rodante Marcoleta at kay President Bongbong Marcos para sa proteksyon at seguridad ng aming pamilya. Ang salaysay na ito ay kusang loob namin ginawa at walang sino mang pumilit na gawin ito. Sa katotohanan ng lahat ay nilagdaan namin ang salaysay na ito ng kusang loob at walang pumipilit. Sign, Pacifico of Discaya, nagsasalaysay. Notaryado po.
Siguradong nanggagalaiti na sa ngayon ang mga politiko at empleyado ng D P W H na pinangalanan ng mag-asawang Discaya. Bago pa man tuluyang mawala ang lahat nilang nakubra, ay napagdesisyonan na ng mag-asawa na ilaglag ang mga umano'y korap na mga politiko ng bansa. Gawing state witness ang hiling ng mag-asawa, ibig sabihin na posibleng hindi ito makukulong at hindi makukuha sa kanila ang bilyones na pera na kanilang nakubra sa gobyerno, kapalit ng kanilang pagiging testigo laban sa mga buwayang nakaupo sa pwesto. Ikaw, pabor ka ba na hindi makukulong at makakasuhan ng mag-asawang ito? Basta't madiin lang nila ang mga kawatang politiko na nagsasabing naglilingkod sa bayan.
Mister Discaya, sa, sa dami-dami mong binanggit na pangalan na kongresista, isa lang tanong ko, Senador, meron ba?
Y- Your Honor, wala po.
Safe ka na.
Sigur- sig- <laughs> sigurado po.
You know, I, you know, I resent that, that statement, Mister Chair. I resent that statement.
Safe ka na.
I move that you strike off the record that uh, your statement, Mister President.
Eh, alam mo naman, biro lang naman yun eh. Wala yon, wala yon.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.